Mariing itinanggi ng lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman ang alegasyon na sinira o winasak ng kanyang kliyente o sino man sa kanilang kampo ang anumang ebidensya kaugnay ng war on drugs. Si Jayson Rubrico para sa report.
Kamakailan inihayag ni Justice Secretary Boying Remulla na posibleng inabandona na ng gobyerno ang paghawak ng mga kaso ng war on drugs, bunsod ng umano'y kawalan ng ebidensya at sinadyang pagkasira ng mga dokumento. Ani Remulla, maaaring sinadyang burahin ang mga ito upang hindi umusad ang kaso. Ngunit giit ni Attorney Kaufman, walang kinalaman si Duterte sa anumang sinasabing pagwasak ng ebidensya.
That's Secretary of Justice Remulla's claims. What I do know is that my client, Mr. Duterte, had nothing to do with destroying any evidence. Destroying evidence is a criminal offense. It was not done, and it was not done at his request on behalf of him. Let me make that very clear.
Paliwanag pa ni Kaufman, hindi totoo ang alegasyon ni Remulla at walang katotohanan ang sinasabing pagkasira ng ebidensya na aniya ay isang krimen.
That's Secretary Justice Remulla's claim that evidence was destroyed. I don't believe it. He might believe it, but I'm telling you it's not true and it was not done.
Tumanggi naman si Kaufman na isapubliko ang anumang detalye tungkol sa mga ebidensyang hawak ng prosekusyon ng ICC. Nilinaw rin niya na walang sinuman mula sa kampo ni Duterte ang may kinalaman sa sinasabing pagwasak ng ebidensya. Aniya, ang ganitong aksyon ay isang kriminal na paglabag at hindi ito ginawa o iniutos ng kanyang kliyente na ngayon humaharap sa mga paratang na wala umanong sapat na basehan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, SMNI News.